Kung tutuusin naman kasi, ang love naman talaga kasi, hindi mo naman talaga kailangan i-search yan eh. Magkakaroon din talaga ng time na pupunta talaga sa'yo at lalapit. So sabihin natin na kung hindi nag or sabihin natin nag-fail yung relationship mo in 2016, kailangan mo nang iwan yung mga bad memories mo from ay sa 2015, kailangan iwan mo na yung mga bad memories na yon. So kasi mag-start ka na for new life for 2016. So syempre, pag mga ganon, wag mo nang isipin kung ano pa nangyari sa'yo, move on na. So sabihin natin naman yung mga wala pa, hindi mo naman kasi kailangan maghabol for February eh, yung mga Hearts Day, Valentine's Day, kasi darating at darating yung panahon mo. Kasi every time kasi talaga ng sabi natin yung love, hindi mo mararamdaman na nandyan na pala yung mga ganong tipo, no? So, kailangan lang i-enjoy mo lang kung sino yung nagpapasaya sa'yo, sino yung nagbibigay ng inspirasyon sa'yo. Okay lang, i-enjoy mo lang kasi baka mamaya, malay mo, depende kasi kung magiging friendship man yan or baka mag-step up ka pa, maging relationship. So, depende, more on the enjoyment lang kasi once na naghahanap ka ng love, hindi naman kasi din makikita yung isang love lang dun sa isang partner. Mas maganda pa rin talaga na magkaroon ka pa rin ng love within the family, within friends. So, wag kang malungkot.